So, i-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, sa side mo, ikaw yung third party sa connection na to. So, kung hindi ka third party, wag mo na panoorin, di ba? Kasi hindi tatama sa'yo yung reading. Madidisappoint ka lang sa ending. Pero kung ikaw yung third party, edi let's proceed. Kasi dito ang dating, current situation nyo, gusto nyo mas solo ang isa't isa o gusto niya ikaw ay mas solo. Tapos, ano siya eh, flirty dito. Dahil may love language affirmation tayo dito. Flirty sa words o flirty physically. Pero ang dating sa side mo, sinashoweran ka niya ng affection at gifts, money. Lahat ng attention niya nasa iyo nowadays. Okay? Ngayon, dito sa other person, ito yung original. Gusto rin naman niya yung original, left path na kasi. So, ang dating sa kanya, ito yung original. O ito yung kasal siya. Ito yung pinakasalan niya. O ikakasal pa lang sila. Who knows. Basta, tingin ko ito yung original. Mahal naman din niya. Kaya nga, hindi niya rin mapakawalan at the same time kahit na may presence mo. Okay, yan ang current situation. Wala siyang balak i-let go ang isa sa inyo sa ngayon. Ngayon, pupunta tayo sa feelings. Anong feelings niya para sa iyo at sa other person? So, feelings niya sa'yo.
Masaya naman siya sa'yo. Kita mo naman may sun doon. Sun at hot. Masaya naman siya sa'yo at mahal ka naman niya. At the same time, kaya lang sa connection niyo, gusto niya siya yung masusunod. Kasi may pagka-authoritative siya dito. O manipulative. So, siguro, kasi gusto lang niya protektahan yung connection yung dalawa. Kaya, gusto niya siya yung magdala ng connection. Kasi natatakot siya na baka may gawin ka na wala sa plano niya, tapos mabuking kayo ng original niya. Kaya gusto niya siya yung masusunod. Lahat ng gala ninyo, kilos, gusto niya aware siya o gusto, I mean, aware siya sa gusto mo mangyari o lahat ng galaw nyo, kinalculate na niya o kakalculatein pa lang. Ang dating kasi, calculative yung person mo. Kasi gusto lang niya mag-ingat. Ngayon, mukhang di alam ng other person o ng original ang relasyon nyo. Kaya siguro ganun na gusto niya maging maingat. Kasi dito kinakabahan siya na malaman ng pamilya niya at pamilya ng other person ang connection niyong dalawa. Natatakot siya na baka mag-break sila pag nalaman ng other person, pamilya niya, pamilya ng other person, yung relasyon niyong dalawa ay baka masira at mag-break sila. Natatakot siyang pagchismisan sila. O, natatakot siya na lumabas yung baho niya, yung sikreto niyo, at pagchismisan sila ng kapitbahay nila o ng tao sa paligid nila, masira yung reputation niya. Natatakot siya masira yung reputation niya kung malaman ng ibang tao na nagkaroon kayo ng relasyon at dahil nagkaroon kayo ng relasyon, masisira ang relasyon niya sa original. Okay? Ganon. Ngayon, mahaba pa yung oras, oh. Ano sunod natin dito?
So, feelings, next action. Next action niya sa'yo at next action niya sa other person. So, teka, saan nga ba? Sa'yo at sa other person. O, next action niya sa'yo at sa other person o sa original niya. Oh. Well, ang dating sa akin, ang next action niya ay magkaroon ng clarity. Kasi ewan ko, for some reason, magiging feeling burdened siya dito eh. So isama na natin to. Kasi dito lang ako nakatingin kanina eh. Nahirapan ako mag-form ng scenario. So isama ko na rin to sa kwento. Well, ang dating kasi mag-aaway sila. So next action, mag-aaway silang dalawa. May makakarating na kasi sa pamilya niya o sa ibang tao yung relasyon niyo. Tingin ko, malalantad na yung connection yung dalawa. One of these days, kaya ang mangyayari, magkakaroon siya ng clarity. Yun yung sinasabi ko, clarity. Kasi magkakaroon ng burden kasi. So, inisip ko, ba't may burden? Kasi nga, may parang ano eh, announcement dito, declaration, news. At yung information na yon ay magko-cause ng disagreement, argument. So, tingin ko, Makakarating na sa person, sa other person, o sa original, yung relasyon nyong dalawa. Tapos, yung clarity na sinasabi ko dun sa The Star, kakaroon siya ng clarity na wag muna makipag-usap sa'yo. Kasi masyadong burden yung mangyayari sa buhay niya. Okay? Magkakaroon kasi siya ng crisis dito eh. So, inisip ko anong crisis ba yun? Yun lang naman yun, di ba? Yung lihim na relasyon nyo. So, dahil nga mahirapan siya sa sitwasyon, so ang mangyayari, di ka muna niya kakausapin. Hindi ko alam kung gaano katagal. Pero ang dating kasi, bigla siyang maglalahong parang bula. So, kung sabihin natin malantad na one of these days, yung connection nyo, sabihin natin sa period ng 1 year na lang. Sa period ng 1 year, pag nalantad yan, eh, asahan na natin na bigla siyang mawawala kasi mahirap yung sitwasyon niya. So, kung bigla siyang nawala, bigla kang ginosting o ginost, eh, alam na this. Nalaman na ng iba yung relasyon yung dalawa. So, hindi natin masasabi kung anong gagawin sa kanya ng other person o ng mga tao sa paligid niya. So, kapag na-stress siya, ayun, bigla na lang siyang mawawalang parang bula. Hindi ka muna niya kakausapin kasi kailangan niyang i-deal o harapin ang mga problema niya. O pwede rin ngang ano eh, ibang senaryo. Makipag-break na siya sa'yo. Hindi ka na niya kakausapin. Pipiliin niya yung other person. So, yun lang yung dalawang senaryo na pwedeng mangyari sa tingin ko. Base dyan sa nakita kong cards. Iba-iba naman ang interpretation ng kung sino man ang titingin dyan. Pero yun yung nakita ko. O, yun yung na-view ko sa isip ko. O, pumasok sa isip kong senaryo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.